Sige, ano po ba yung ano natin?
Ito.
Weng, gawin mo ng ano.
Ito po, may bukol po kasi ako dito po. Tapos, sobrang sakit po. Sobrang sakit. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Kung hihiga ka po ba o uupo ka. Kung hihiga po ako, ang sakit po dito. Kung uupo ako, ang sakit po dito. Tapos, akala ko po dahil lang diabetic po ako. Tapos nung nagpa-check up po ako, doon po nalaman na ang laki naman po pala ng bukol ko po dito. Tapos sabi po sa OB, kasi laki na daw po ng bukol, ay ng ulo daw po ng bata.
Ay, ganon.
Tapos 16 cm na daw po.
May anak ka na?
Wala po. Wala pa po. 25 years old ko pa lang po. Tapos maaga po ako naulila. Patay na po si mama. Gawa nga po na nagka brain tumor po siya noon. 9 years old pa lang po ako na naulila na po ako. Si papa po, nagpapasada lang po, nakikipasada po siya ng van lang po. Kumbaga, ang hirap po ganitong bata-bata pa, tapos may ganito na pong sakit. Yung kagustuhan ko pa sana magtrabaho, hindi ko man lang po magawa. Tapos nakikita ko, tumatanda na po yung papa ko, hindi man lang po ako makatulong.
Sa Sunny Villas kayo nakatira?
Opo.
Sino? Ito. Ah, si Janice.
Kapag gusto ko pong matulog, hindi po ako makatulog. Yung noon po, idinadaan ko lang po siya sa pain reliever. Sa pain reliever po, umiinom po ako ng Medicol, ng Buscopan, ganun po. Hanggang sa sabi ko po, para bakit iba na po yung pakiramdam. Tapos yung dugo po na lumalabas po sa akin, hindi na po pula. Kumbaga brown na po. Iba na po yung kulay.
Brown na.
Nung una po, parang isinasawalang bahala ko pa po. Siyempre, sabi ko magpa-OB ako. Eh wala naman po akong pampa-OB. Saan naman po ako kukuha ng pang-OB?
Anong work mo?
Wala pa po akong trabaho.
Anong natapos mo?
Kumbaga, Kakagraduate ko pa lang po.
Nang?
Kakagraduate ko pa lang po ng education. Hindi pa nga man lang po ako makapag-review. Kasi paano po ako makakapag-review kung ganito din naman po yung iniisip ko?
Saan ka nag, ano, ng teacher?
Po?
Saan ka nag-graduate?
Graduate po ko sa San Fernando po.
Pampanga?
Sa public school po.
Ah, Kapampangan kayo.
Sa ano po, La Union po.
Ah, La Union.
Opo, La Union. Tapos bumalik po ako dito po.
Ilocano, Ilocano ka.
Opo.
Si Erpat?
Dito na po siya simula po nung pagkabinata po niya.
Dito ka na, bro? Anong...
Opo, 1984 ho, nasa Mandaluyong ho ako, pero nung 2010 ho, doon ho ako lumipat dito sa ano, Fairview.
Sa Sunny Villas?
Sa hipag ko ho.
Ah, doon ka na umuwi.
So, nagkikita pala tayo noon, ano?
Nakikita ko ho kayo pagka nagpapakarwas ako, Kap, ng ano, ng sasakyan doon kila Kuya Jun.
Tsaka,
Dito po sa may paakyat na gano'n, paglagpas po ng FCM.
Oh, tsaka basketball.
Opo.
Dati naglalaro kami dyan eh. So, kumusta na? Open na ba tayo sa DSWD para sa financial?
Opo, meron na po.
Ah, meron na.
Tumawag po ako, ang sabi ng SSDD, punta daw po kami ng DSWD. Kaya sabi ko,
Ayun, buti na lang, swerte. So, kailan siya pwedeng lumapit?
Kasi po kailangan na daw po ng admit sa Friday.
Oo nga, ihabol mo. O, sa SSDD.
Sabi ko kay tatay, bukas po ng madaling araw, pumunta na po siya.
Oo.
Para magawa po.
I-assist mo na kasi iba na yung kulay eh.
Ah.
Siyempre, pag ano, iba na yun.
Tsaka ang advice ko sa kanya, magpa, ano na po siya, ano na po sa East Avenue.
At paano na. Total, pag nandun ka naman sa East Avenue, matutulungan ka rin na malibre, di ba?
Opo.
Ayun. Ang ano lang natin, laboratory. Kailangan may, total, meron ka naman yan.
Opo, Tapos ang sabi ko, lahat ng gamot, ipa-charge to bill niya po lahat.
Oo. Ano mo na.
Pati dugo.
Bigay mo na lang yung number ko, tapos update mo na lang kami.
Opo. Binigay ko na po sa
Ang pangalan mo si ano?
Janice po.
Janice Ilag.
Oo. Ilag. Ilang. O, sige. O, sis, assist mo na lang ha. O, thank you, bro.
Salamat po.
Sige. Check. Wow, beautiful Fairview. Maraming maraming salamat po sa mga tumutulong po sa mga nangangailangan dito sa Barangay Fairview. Sa mga gusto pa pong tumulong, pumunta lang po kayo dito sa aming barangay. Pakihanap po si Bro Kuya Jun. Katulad po ng wheelchair, saklay, mga gamot, at iba't iba pa. Dahilan sa marami po talagang nangangailangan sa panahon na to. At sabi nga po, ang pagtulong sa kapwa ay pagmamahal sa ating Panginoong Diyos. Muli, maraming salamat po. Check. Wow, beautiful Fairview.